Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magkakaproblema nga na po ang Boston Celtics kay Kristaps Porzingis. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang may itatrade nga na po agad na player ang Los Angeles Lakers. Sa ginawang interview nga po mga katrop sa head coach ng Boston Celtics na si Joe Mazzulla, ay sinabi na nga po nito na dahil nga po nakasama na ang kanilang center na si Kristaps Porzingis sa kanilang mga ginawang practice ng mga nagdaang araw, ay inaasahan na nga po na makakapaglaro na ito sa kanilang darating na Game one ng N B A Finals laban sa Dallas Mavericks. Ngunit dahil nga po kakagaling pa lang nito sa injury ay hindi pa nga po one hundred percent ang kanyang pangangatawan at kalusugan ngayon. Kaya sigurado na hindi nga po nito maipapakita pa ang kanyang buong lakas. Napapabora naman ang gusto sa Dallas Mavericks, lalong-lalo na kina Kyrie Irving, Luka Doncic at sa kanilang mga big man. Dahil nga po dyan ay mas magiging madali nga po para sa Dallas na idaan sa bilis ang pagsalaksak nila sa ilalim ng basket sa pag-target nga po nila kay Kristaps Porzingis. Kung parati nga po kayong nakasubaybay sa N B A, nagiging problema nga po talaga ng mga team sa N B A ang paggawa ng adjustment sa tuwing merong bagong player ang bigla-bigla na lang bumabalik o pumapasok sa kanilang rotation, since nasisira nga po nito ang kanilang mga ginagawang play na maaaring mangyari sa Boston Celtics. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may itatrade nga na po agad na player ang Los Angeles Lakers. Bukod nga po mga katrop sa pagkuha ng mga bagong coaches, ay pagtutuunan na rin naman nga po ng Lakers ang darating na twenty twenty-four N B A Draft, kung saan official na nga pong hindi kukunin ng New Orleans Pelicans ang hawak dito na seventeenth overall pick ng Los Angeles Lakers, since nakapagdesisyon nga po sila na kunin na lamang ang twenty twenty-five first overall pick nito para maging parte ng kanilang ginawang trade noon kay Anthony Davis. Kaya dahil nga po dyan mga katrops ay mas magiging madali na lamang nga po para sa Lakers na kumuha ng mga batang manlalaro o di kaya ang pagkuha kay Bronny James, since maaari na nga po nilang gamitin ang kanilang seventeenth overall pick upang kunin ito sa N B A Draft. Ngunit imbis nga po na gawin nila ang ganyang klaseng move, ay may lumabas na nga pong balita ngayong araw na meron nga na po ngayong bagong nilulutong plano ang kanilang kupunan. At iyan nga po ang balak nila na pag-trade sa kanilang hawak na seventeenth overall pick upang makakuha sila dito ng isang superstar. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Wala nga pong intensyon ng Lakers na magkaroon ng rookie sa kanilang lineup, kaya nga po nila ito itatrade agad sa ibang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.